Ang gagawin natin, ipapa-fall natin si Stacy just for clout? Hindi ho tama yan, ah.
Bakit ano ba yun?
Stacy, may kailangan ka malaman tungkol kay Grant.
Ano yun? Bakit?
Stacy, narinig namin siya sa phone. Kausap niya yung manager niya. Stacy, pinaplano nilang gamitin ka. Painlabin ka para dumami followers niya.
Kasi ako nagsasabi sa'yo, paglalaruan ka lang ni Grant.
Hindi totoo yan! Kayo talaga kahit kailan ang nega nyo eh. Bakit hindi nyo na lang tanggapin na the universe is finally giving me my moment? Siguro natatakot kayo na mawala ng trabaho, no? Kaya gusto nyo, layuan ko si Grant. Bukas, may shoot pa ulit kami ni Grant. And don't you dare ruin my moment with him. Okay?
Stacy. Tol, hindi maniwala eh.
Sigurado ba kayo dun?
Siyempre naman, tol. Di naman kami magsisinungaling.
Nagsasabi kami ng totoo.
Hindi, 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 hindi to totoo. Hindi totoo yung sinabi ni Clyde and Jerick. Grant is real. He has to be real. Grabe namang joke ng universe yun. Kung hinayaan niya lang kami magkita ng dream boy ko. Tapos, lulukuhin niya lang pala ako.
Stace, ayoko nakikitang nasasaktan ka. Matagal ko nang kilala si Clyde tsaka si Jerick. Okay? Hindi sila basta-basta mag-iimbento ng ganong kwento. Stace. Ako na lang kasi.
How can I possibly see the world in your eyes?